Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Mag-iingat kayo palagi kung saan man po kayo naroon. At syempre, balik topic tayo mga kasabit. Alam ko na maraming makaka-relate sa topic na ito, magjowa or mag-asawa mga kasawi, na ano ang tatlong sign na mahalaga or mahal ka ng isang lalaki mga kasawi. Ang una natin na sign mga kasawi is tanggap niya kung ano ang pinaka-worst na ugali mo. Alam niyo ba ang mga kalalakihan kapag ka mahal ka nito or mahalaga ka sa kanila? Alam mo ba kapag ka once na kayo ay mag-aaway ng isang lalaki, tanggap niya kung ano ang pinakamasama sa ugali mo. Kasi dahil mahal ka niya, tinatanggap niya dahil alam mo mahalaga ka para sa kanya. Kasi kung hindi ka mahalaga sa isang lalaki, ibig sabihin hindi niya kaya na mahalin ka sa pinaka-worst mo na ugali mga kasawi. Doon natin malalaman ang isang lalaki na talagang mahal ka nila kapag tinatanggap nila yung pinakamasama mong ugali mga kasawi. Ayan yung ating una na sign. Ang pangalawa mga kasawi is na andyan siya palagi kapag kalugmok na lugmok ka. Alam niyo ba yung mga kalalakihan, very supportive yan kapag once na mahal na mahal nila tayo. Kasi gagawa ng paraan yan para lang mawala ka sa mundo ng pagkalugmok nyo. Lalong-lalo na mag-e-effort yan para naman maging masaya ka at papaligayahin ka dahil ayaw niya na nasasaktan ka kapag ka ganito ang nangyayari sa buhay mo mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na sign. Pangatlo mga kasawi, etong pinaka-importante, hindi gagawa ng ikakasakit ng loob mo. Alam niyo ba yung mga kalalakihan, kapag kamahal na mahal nila tayo, gagawa ng ikakasama ng loob natin. Kasi dahil kapag ka once na nasasaktan ka, ibig sabihin ay nasasaktan din sila. So, ang mga bagay na nakakasakit sa'yo ay hindi niya ito gagawin. Bagkus ang gagawin niya ay ipaparamdam niya sa'yo kung gaano kakahalaga at ka-special sa buhay niya, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na sign. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Lagi niyong tatandaan sa mga kababaihan kapag ka ito ay nararamdaman ninyo sa isang lalaki na ganito ang itrato sa inyo ay talagang pahalagahan niyo yan. Huwag niyong bibitawan kasi bibihira ang mga kalalakihan na ganito ka-effort, ka-special na ipaparamdam sa'yo na ikaw lang ang buhay niya at nakukontento siya kung ano ang meron sa'yo mga kasawi. Yan lang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niya sa akin, sa walang sawang pag-share, pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor.